Good morning! Isa na namang video ang ibabahagi ko sa inyo sa araw na ito tungkol sa kaganapan or buhay ko dito sa India. At ang madalas nga na ipinapakita ko sa inyo ay ang mga magagandang tanawin or lugar na pinupuntahan ko dito sa India. At ang nakikita nyo sa video na to ay ang tinatawag nilang Lhodi Garden, ang pinaka-favorite ko sa lahat ng garden dito sa India or dito sa New Delhi. Iba't ibang klase ng bulaklak ang makikita nyo dito sa garden na ito. At itong garden na to guys ay malawak, maraming roses dito. At pagsapit nga ng gabi guys ay naririnig nyo ang mga ibon, napakaingay nila at nagre-ready na silang maghanap ng kanilang matutulugan na safe na safe pagdating sa gabi.
ये किसमें other
At pagkatapos nga guys na i-enjoy namin yung evening walk namin sa Lhodi Garden, eto naman pag-uwi ko sa bahay ay maghahanda lamang ako ng napakasimple and very very light na dinner namin. And usually guys, ang kinakain namin sa gabi ay tinapay lang. So yung tinapay na to ay nilalagyan ko ng pesto, yung gawa sa basil, gumagawa ako minsan. Pero this time, ang ilalagay natin ay olive oil. I-grill natin yung bread. Then lalagyan natin siya ng tomato, na sun-dried tomato. Then lalagyan natin siya ng cheese. Dahil nga mainit yung panahon, naisipan ko din gumawa ng uh, fruit juice. So yung juice na gina- gagawin ko ay gawa siya sa watermelon uh, and uh, some grapes. So ito yung madalas naming routine tuwing gabi lang guys. Hindi na kami nagluluto ng heavy meal kasi matutulog din lang naman kami. So mas gusto namin yung very light lang yung kinakain kasi kapag busog ka, mahirap matulog.
At napakasarap na talaga nito guys kapag mainit na mainit mo itong kakainin, para ka lang may pizza and homemade talaga guys. Kapag homemade talaga is sobrang healthy, sobrang yummy, and sobrang linis pa ng pagkakagawa. Sa haba na ng pinag-stay ko dito sa India guys, ay nasanay na ako sa ganitong pagkain namin sa gabi. And then sa araw naman guys, ay nagluluto talaga kami ng Indian food. So yun yung pinaka-heavy meal namin. Minsan kapag nagkikrave ako ng Filipino food, nagluluto ako, pero bihirang-bihira na lang. Yung taste buds ko guys ay sanay na sanay na sa pagkain, uh, pagkain dito sa India. So bihirang-bihira na akong mag-crave ng pagkain natin sa Pilipinas.
Is ready.